back to my channel for today's video guys ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng thumbnail sa ating mga video sa facebook profile. Mas maganda kasi yung merong thumbnail para mas mainganyang i-click ng mga manolood natin ng ating mga video punta tayo sa ating cellphone andito na tayo sa ating cellphone punta tayo sa chrome then itype natin ang facebook facebook.com facebook.com din kailangan nyo guys ilagin yung facebook nyo dito kailangan nyo ilagin Kailangan, guys, naka-desktop site. Hindi na nandito na tayo, guys. Pindutin natin itong... ...lines na yan. Ito. Pindutin natin ito. Then... Pindutin natin itong ating profile. Pindutin natin itong ating profile. Ito. Then andito na guys yung lalagyan natin ng thumbnail. Kailangan guys, bago kayo gawin itong prosesong ito, kailangan may nakaready na kayong pang thumbnail dun sa, dun sa video, sa video yung lalagyan ninyo ng thumbnail. Then, andito tayo guys, pindutin mo itong pindutin mo itong 3 dot dito. Ito kasi yung lalagyan natin ng thumbnail. Pindutin mo yan. Then, pindutin mo itong edit post pindutin natin to then nandito na tayo guys ito ang lumabas pindutin natin itong video option itong may lapis na to ayan then lagyan natin ng title ah Then, pindutin natin itong change thumbnail. Then, upload image. Pindutin natin ito. Then, pindutin natin itong upload image. Pili tayo sa ating gallery sa browse. Then, hanapin natin yung thumbnail na ating ginawa. Asa na siya? Dito na guys. Then select. Then nandun na siya guys. Tapos natin. Then save. Wait lang guys. Then andito na siya. Save again. Yun guys, ganoon lang kadali guys maglagay ng thumbnail sa ating video sa Facebook profile. Di ba, di ba guys nakikita nyo meron na siyang thumbnail. Yun guys, sana may matutunan kayo sa aking tutorial.